Iba't ibang klaseng sakit sa balat ang nararanasan nating mga Pinoy. Isa na dito ay ang buni, hadhad, an-an, pimples, acne, rashes na pangangati sa balat, alipunga, at iba pang klaseng sakit sa balat. Lahat tayo ay nakakaranas nito, mapabata o matanda. Ngayon ay isi-share ko po sa inyo kung saan po pinaka the best magpagamot sa mga sakit na yan. Isa ito sa mga pinipilahan dito sa Cavite dahil sa sobrang galing at napaka-epektibo ng mga gamot na binibigay nila. Libre ang check-up sa clinic na to. Ang bibilhin mo na lang ay yung reseta na ibibigay nila sa iyo. Hindi mo ito mabibili sa ibang butika dahil exclusive lang na mabibili sa kanila dahil ito ay gawa mismo nila. Sa sobrang epektibo ng gamot nila, umaga pa lang pinipilahan na at dinarayo ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang lugar. Kaya kung kayo ay magpapacheck up dito, suggest ko sa inyo umaga pa lang ay pumunta na kayo dahil meron pong listahan. Yun po ang susundan sa pila. Ang clinic na to ay matatagpuan dito sa Rosario, Cavite. Ang pinaka-landmark niya ay yung Meralco ng Rosario. Pag galing kayo ng Tejero, dito siya sa kaliwa bago mag SM Rosario. Makikita mo ang signage na nilagay nila sa labas dahil sa maliit lang yung pwesto nila ay hindi masyadong pansinin. Alas 9 ang dating ng doktor, alas 6 pa lang ay may pila na. Kaya kung kayo ay nasa malayo, agahan nyo na ang punta nyo para mauna kayo sa pila. Every Monday at Thursday lang may doktor. Kaya kung malala na yung sakit nyo sa balat, ay piliin nyo ang mga araw na yan sa pagpunta. Bago dumating ang doktor, ay pinapapasok na nila ang mga pasyente sa loob. Ayan na nga, nagsisimula na si doktorang mag-check up. Mabilisan lang ang check up dito. Pagkatapos, reresetahan ka niya ng gamot at bibilhin mo ito sa kanilang butika. Kadalasan sa irereseta nila ay gamot na iinumin, lotion na pamahid, at sabon na gagamitin. At swak sa budget ang presyo ng gamot nila. At garantisadong napakabisa. Ilang araw pa lang nagamitan ay makikita mo na ang magandang resulta. Ito lang ang mai-share ko sa inyo ngayon. Ako si Mama Gem nagsasabing, sharing is caring. Hanggang sa muli, bye!